Magandang araw! Nagpe-prepare ako ngayon. Ulam namin ngayon tanghalian. Ito yung binili ko sa palengke. Kasama ko si Ate Sana na nakaraan. Uy, dumaan yung puto. Kaso nakapag-almusal na ako. Medyo matigas pa siya ng konti. Pero malambot na rin. Ayan o. Pinalambot ko galing sa ref. Kasi ibababad ko siya. Nakapag ano na nga pala ako ng ano. Ng, ito, makikita nyo ba? Basta ayan o, ayan. Suka, bawang, paminta. Saka yung ano, seasoning, nilagyan ko siya. Bababad ko to. Kasi, magdadaing ako. Bangus. Partner nito, pakbet. Yan. Luluto ko ng pakbet ngayon. Yun ang ulam namin ngayon tanghalian. Sarap nito. Ang taba niya, sobra. Yan o, tingnan nyo. Mataba siya. Saka sariwa. Sarap nito. Mapapadami na naman ang kain ko nito. <laughs> Medyo inaano-ano ko pa ng konti kasi medyo ano siya eh. Nilalamas-lamas ko pa ng konti kasi ilalagay ko na siya dito sa ginawa kong ano, suka. Bawang paminta. Sarap nito. Sino nakakain nun? Para siyang dinaing o tinapang bangus, ganyan. Sarap. Piprito ko ito mamaya. Napanood niyo ba yung gala namin ni Ate Sana? <laughs> Ang saya. Puro kain lang ginawa namin dun sa ano. Parang bagong gising lang ako, no? <laughs> Anong oras na? Alas nuwebe pa lang ata dito ngayon. Tingnan ko kanina eh. Bago ako magpunta dito sa kusina. Ang sarap nito. Sobrang sarap nito talaga. Wait, lalagay ko lang dito. Ay, sarap. Masarap nito yung ulo. Ayan, sa ulo, yan. Tapos may tiyan. Ayun nga. Kwento ko na naman yung gala namin ni Ate Sana. Lumakad kami noong nakaraan. Para naman malibang-libang kami, no? Lagi na lang kami tinda palengke, tinda palengke. Nakakatuwa. Ang dinayo talaga namin sa pale ay sa palengke. Sa S M, um, naggala lang kami, lakad-lakad, tingin-tingin, window shopping ba. Tapos ang pinakapunta namin doon is kumain kami. Tatlo yung kinainan namin. Saan ba kami kumain nung una? Unang-una sa food court. Kwentuhan lang tayo. Yan ang ganap ko dito sa bahay.
Total, hindi naman tayo makagala ng sobra-sobra kasi naulan, tsaka walang ganap madalas, lalo na pag wala si Mister, alam niyo naman yan. Uh, sa susunod, panay gala namin ni Mister pag uwi niya. Uh, magsasawa naman kayo. <laughs> Kasi panay ang labas namin. O, diba? Basta pagka wala si Mister, yan, bahay lang madalas. Walang gala-gala. Pag nandito lang yan, pinapasyal kami ni Mister. Bumabawi kami sa isa't isa ng family ko sa gala. Pinapasyal kami ni Mister. O, diba? Ayun nga, balik tayo dun sa S M na pinasyalan namin ni Ate Sana. Nagpunta kami doon para kumain lang. Kumain kami sa food court. Pagkatapos nun, um, kumain kami sa, nakakatuwa, meron seven eleven sa S M. O, diba? Nung nakita ko yun, nainggit ako dun sa dalawang girl, dalawang ano, estudyante ata yun, kumain ng ice cream. Ngayon, sabi ko, bibili kami ni Ate Sana, kakain kami nun. Hala, pag-ikot ko lang, eh, nakita ko kagad seven eleven. Ako, sabi ko kay Ate Sana, doon niya siguro binili yan. Ah, hindi ako nagkamali. Doon nga binili yung ice cream na yun. Na ganun-ganun talaga. Napakasarap. O di kain kami. Sarap ng kain namin ni Ate Sana. Tuwan-tuwa siya. Kala namin matigas nung una, kaya kami nagtatawanan eh. Excuse me, <laughs> dumidighay ako. Puro hangin yung laman ng tiyan ko. <laughs> Pagka ganyan, gutom na raw ako. <laughs> Nag-almusal lang ako kanina, nag-kape ako kanina eh. Tapos yun, kumain kami ni Ate Sana ng ice cream. Tapos pagkatapos nung lakad-lakad, ikot-ikot sa S M, tingin-tingin, window shopping. Tapos nung nagdating na yung alas tres, yun. Kumain na kami ng ano, umorder na kami ng, ng food dun sa food court. Rice na yung kinain namin para pag uwi namin busog kami. Nakakain kami noon siguro mga, kasi ang daming umorder noon na kinain namin. Nakita kasi namin eh. Nakakain na rin kami ni Mister doon. Then, ayun, nakakain kami siguro, ano na, mga three thirty na nung kumain kami. <laughs> Nakakatuwa, no? three thirty na ng hapon. Kain kami. Kasi ang tagal, ang dami kasi umorder talaga ng pagkain na yun, yung food na yun. Tapos, ayun, nakakain kami. Nakauwi kami ni Ate Sana, mga six na rin. Kasi pagkatapos namin kumain, nag-ikot-ikot, lakad-lakad pa rin kami nun. Ang saya ni Ate Sana, tuwang-tuwa siya. Sabi niya sana daw maulit. Oo, mauulit yun. Pero sa Hong Kong napunta namin. Sabi ko, libre niya ako pamasahe. Tawa siya ng tawa. <laughs> Sabi ko, sagot ko na ang food. Sabi ko sa kanya. <laughs> Pati ako natatawa. Pumayag naman siya. Pumayag siya. Akala niya kasi doon lang uli babalik kami ng S M. Yung pala sa ano, Hong Kong. <laughs> Walang pamasahe doon ah. Tinatry ko tanggalin yung ano, tinik. Mamaya papakita ko sa inyo to, luto na ha.
Tatry ko habang nagluluto ako, tingnan ko kung mapapakita ko sa inyo. Kasi minsan busy. Luluto ko na to kasi mamaya ang dami nang gagawin. Buti lang medyo maaraw na ngayon. Bare months na, nakakatuwa. December na, malapit na. Magki-Christmas na naman, no? Lapit na naman. Yan, nababad ko na siya. Nalamas-lamas ko na. <laughs> Ayan na siya, oh. Namuti na siya. Oh, dahil sa suka. May luluto ko na to. Tama na ang kwentuhan. Sa susunod na lang ulit. Yan, itong ulam namin ngayon. Daing na bangus tsaka pakbet. Sarap nito. Ang lakas na naman natin kumain nito. Bali, isang buo to. Yung binili ko na bangus, isang buong piraso. Isang buong <laughs> piraso. Isang buong isang piraso. <laughs> Patawa. Nga, luto ko na to. Ito naman ngayon ang ipiprepare ko. Pakbet. Sabi nila, pag nagluto ng pakbet, sabay-sabay ilalahok ang gulay para masarap. Mas the best daw yun. Sitaw. Gayat-gayanin ko na to. Para mamaya. Mga prepare pa lang naman to. Iluluto ko to mga eleven A M na. Ang ingay ng sangkalan ko. Pagsasama-samahin ko to pag ito ginisa ko. Nakita ko kasi, nakapanood ako nito, maganda daw pagsama-sama mo ilalagay, ilal-, ilalahok yung mga gulay. Sabay-sabay siya. Ito yung partner ng daing mamaya. Yung pinakita ko sa inyo. Gulay. Pakbet. Sarap to. Ampalaya. Maliit lang to ampalaya kasi parang ito yung native na ampalaya. Yung ligaw na ampalaya ata to. Hindi ko alam ha, hindi ako sure. Masarap to eh, ano, um, anong tawag dito? Dinengdeng. Di na ako nakakapagluto nun ah. Ito pakbet to. Iba yung dinengdeng eh. Alam ko sa dinengdeng meron siyang ano, bagoong. Yung bagoong na isda. Yun ang alam kong dinengdeng eh. Ewan ko lang sa iba ha, kung anong tawag doon. Basta ako alam ko, pag, pag dinengdeng may bagoong na isda.
Gayat-gayatin ko lang to, mamaya luluto ko na. Sarap ako magluto. <laughs> Minsan, tsambahan. Natatakam na kagad ako, napapalunok ako. Ito yung mga binili kong gulay na hindi ko na pinakita sa inyo nung namalengke kami ni Ate Sana. Sino na nakakain nito? Nakakain na ba kayo nito? Itong ampalaya na to. Ang liit niya. Ito oh. Maliit lang siya. Ito yung mura sa palengke, kaya ito yung binili ko. Pero minsan bumibili naman ako ng mahahaba. Yung parang original na ampalaya. May ganon. <laughs> Pag mura. Bumibili talaga ako nun. Alam ko mapait to eh. Pero sabi, pagka, para mawala ang pait, um, napanood ko nung nakaraan. Tagal na, ilang taon na. Basta napanood ko, ang ampalaya daw para mawala ang pait, ibababad sa tubig. Para mawala yung ano niya, pagka-bitter niya. <laughs> Ito naman, um, kalabasa. Sunod kong gagayatin. Lalagyan ko na kagad ng tubig. Ibabad na kagad sa tubig yung ampalaya. Sama yung ibang gulay. Para mawala yung pagkapait niya. Ay, sarap. Sarap yarn. Sinipag ako mag-vlog dito sa kusina at magkwento na magkwento sa inyo. Wala na akong maisip na maikoko-content ko. O nga pala, no? Di ko na napapaano na isasama sa vlog ko si, ano, si Baby Raisin. Di bali sa susunod na araw. Sasama ko siya sa vlog ko. Madalas kami lumalabas, kaso tamad na tamad ako mag, ano, mag-video pag nasa labas. Yun na, pag kami ni Ate Sana. Kasi hawak ko si Raisin, ang hirap kaya mag, ano, mag, ano, hawak yung camera habang nagbe-video. Bit-bit ko si <laughs> Raisin.
Ang alam ko na, na, na-upload ko nun eh, nakapag-video ko na nasa ano ata kami, nasa mall. Bumili lang kami ng gatas niya, tapos nag-Jollibee, kumain lang. Ay, tsaka nung ano, ano ka ba? Yung last na upload ko, yung nag-birthday si Baby Raisin namin sa, eh, ano, sa Jollibee. Kumain, dun lang namin siya hinandaan talaga. Kasi masarap eh. Tsaka masaya ang mga bata pag sa Jollibee. Baka naman Jollibee, mapanood mo tong aking vlog. Pag nagdalawang taon yung apo namin, oh, baka naman. <laughs> Hindi ko nasasama sa babad ng, ano, ng tubig tong aking kalabasa. Kasi malinis naman yan eh. Hindi ko na siya huhugasan. Daan ko lang konti pero hindi ko na, hugasan ko lang ng konti pero hindi ko na siya ibababad sa tubig. Pakita ko sa inyo ito mamaya pagluto ko. O konting-konti pag niluluto ko siya, papakita ko sa inyo. Yan na yung gulay na hiniwa-hiwa ko. Luluto kong pakbet. Sayang, wala akong okra, hindi ako nakabili. Kung ano lang yung meron dito sa aking ref, yan lang yung luluto ko. Gigisa ko lang siya sa baboy. Sarap yan. Konti lang naman yan lulutuin ko kasi konti lang naman kami dito sa bahay. Hanggang gabi na yan. Yung luto ko na yan. Yung bangus tsaka tong gulay na to hanggang gabi na. Isang lutuan lang. Yan, nakapaggisa na ako ng gulay. Maya maya susunod ko yung prito na. Ah, sarap ng pakbet. Masustansya ang gulay.